Nga pala yung yelo namin mga kaponsi, kung nakikita nyo, ayan. Buntis siya mga kaponsi. <laughs>
Pawis ang binuhos sa umaga pa lang.
Yo, what's up sa inyo mga kaponsi? Welcome to another vlog. Latest vlog ko mga kaponsi, kung napanood nyo, yun, medyo maulan mga kaponsi. Pero ngayon mga kaponsi, ayan, maganda ang panahon. Ayan, kita nyo naman, maaraw. At syempre, pag ganyan mga araw, maganda ang mga mood natin. Huwag lang talaga yung sobrang init, di ba mga kaponsi? Anyway mga kaponsi, andito na naman tayo sa ating teritoryo, ang aming maliit na tindahan. Yan mga kaponsi, buksan ko lang ang ilaw. Yun mga kaponsi, yan. Tour ko muna kayo mga kaponsi, hindi ko pa alam kung ano meron ngayon. So syempre, ang pinunta natin dito sa tindahan mga kaponsi ngayon, tutulong tayo mga kaponsi kay Mrs. kasi habang ako ang naka-duty, gusto ko talaga may nagagawa ako mga kaponsi para pag si Mrs. na yung naka-duty, natutuwa naman siya. Oops, yun, sakto mga kaponsi, meron akong nakita dito. Yan mga kaponsi. Nakita nyo ba mga kaponsi? Yun, no? At naisip nyo ba mga kaponsi kung anong gagawin natin? <laughs> So yan mga kaponsi, medyo napablangko pa, magpasensyaan nyo na. So yan mga kaponsi, meron na kasi nakita dito mga kaponsi ito. Medyo kalat-kalat yung mga earnings natin dito sa tindahan. Yan, earnings eh, no? English yun ah. <laughs> Yan, so ang gagawin natin ay syempre, i-organize natin mga kaponsi. So naglagay na nga pala ako dito ng 5 pesos, 1 pesos, 10 pesos. At yun mga kaponsi, kung nakikita nyo, may mga label na rin, 20, 50, 120, 1,500. So gawin nyo mga kaponsi sa tindahan nyo para kahit paano di kayo naguguluhan sa mga panukli. Ano yan, pre? Merong bumibili mga kaponsi. Wait lang.
Yelo.
Yelo? Tingnan ko lang kung meron ha. Ilan, pre? Pre lang yelo. Pre lang yelo, pre. Isa lang. <laughs> Hindi ko natanong agad mga kaponsi eh. So yun mga kaponsi, may yelo sakto. Nga pala yung yelo namin mga kaponsi, kung nakikita nyo, ayan. Buntis siya mga kaponsi. <laughs> 5 pesos yan mga kaponsi. Ganyan din ba ang yelo nyo mga kaponsi binibenta sa tindahan nyo? Yan, comment down below. Pag-usapan natin yan. Tsaka iced tea. Anong flavor?
Ano na lang yung apple.
Apple. Iced tea, apple. Lemon. Lemon na lang, pre. Okay na. 21 plus 5. 21 yung iced tea natin mga kaponsi plus 5. 26. Okay, 26.
Oh, ano? Pre, 26. Oo. Ay, 21 yung ano eh. Oh, 15 lang to eh.
Balik ko yung 11.
Kulang ka ng 11. Oo. Okay. So yun mga Ponsi, kulang siya ng 11. So syempre, malapit lang naman siya dito. So ibabalik niya na lang. Ganun tayo ka-considerate mga Ponsi, di ba? Anyway mga Ponsi, so balik na tayo dito mga Ponsi sa ating vlog. Eto mga Ponsi, syempre gagawin natin, ayusin natin to. Kung 100, yan, ayusin natin yung pera natin, yung mga 100, dito natin ilalagay. Yan. Kung 50, syempre mga Ponsi, kalat-kalat ang 50. So, ayusin din natin yan dyan. So, 20, meron tayo dito, yan. At itong barya, medyo magulo mga Ponsi. So, 5, check natin kung puro 5 to. Oh, yun, tinuloy yung piso, di ba, nakahalo sa 5. So, ilalagay natin yan dyan. Yun, oh, yun. 5 dito. Mga tagpipiso, dito natin lalagay. Yun, nailagay na natin mga Ponsi. So, piso dito, dito, piso, yan, piso, piso. Yun mga Ponsi, check na check. At andito, ay maraming salamat. Thank you, thank you. Ito na yung 11. So yan mga Ponsi, bayad na siya. Yan, dito lahat. So yan mga Ponsi, finish na tayo. Ganun kadali, di ba? <laughs> At least na-organize natin mga Ponsi. Gawin niyo ito sa tindahan nyo at gawin nyo pattern para may maitulong kayo sa asawa nyo kung kayo man ang nagbabantay tulad ko. Yeah, at kung kayo ay may maliit na tindahan, comment down below, pag-usapan natin yan. So yon mga Ponsi, hopefully nakatulong tong video na to. And don't forget to like, comment, and subscribe.
Tulog ko'y laging hating gabi.
So yon mga Ponsi, bye-bye, and kung nasan man kayo, ingat po.
Simot ang oras, hindi na ako natabi.
Ayan, peace!